Isang maaraw na hapon sa basketball court, masiglang naglalaro ang anim na magkaibigan.
Mika, pasa!
Hello, wait lang. Ihahanap lang kita ng yelo ah.
Kukuha lang din ako ng tubig. Grabe, ang laki ng bukol niya sa paa. Tawagan na natin ang parents niya. Oo nga, baka kailangan na niya ng doktor.
Ako natatawag kay mama at papa. Cheska, babantay mo muna siya.
Kunin ko lang yung first aid kit sa bag ko.
Si Trisha ay nagmamadaling tumawag sa magulang nila ni Mika.
Mika, ano nangyari?
Nadulas po siya. Ang laki pa ng bukol sa paa niya. Huwag ka na munang gagalaw na.
Sa bahay nila Mika, andun ang mga magulang inaalagaan si Mika.
Sana gumaling na si Mika.
Oo nga.
Oo nga pala, sorry sa nagawa ko.
Okay lang yan, di mo naman sinasadya.
Oo, okay lang yun. Salamat sa pag-aalaga niyo kay Mika. Mabuti na lang nandito kayo.
Ang babait niyong mga bata, napakabuti ng inyong mga puso.
Wala pong problema, tito and tita. Kaibigan po namin si Mika, kaya dapat lang po namin siyang tulungan.
Oo nga po, natatakot po.
Ilang araw lumipas at gumaling na muli si Mika. Nagkita-kita muli sila sa basketball court.
Mika,
By the way, maraming salamat sa inyo ah. Napakabuti niyo sa akin.
walang anuman Mika, family tayo dito eh.
Diyos ko naman.
Sana gumaling na si
Sa inyo lahat sa pag-aalaga kay Mika.
Lalakad din kayo, ano kayo? <laughs> Family picture?